Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umiinit ang palitan ng salita sa pagitan nina Cristy Fermin at Vice Ganda. Matapos kasing magpatutsada si Vice kay Fermin sa It's Showtime ay rumesbak sa kanya ang batikang kolumnista. Nagsimula ito ng isang contestant sa noontime show na may pangalang Cristy ang kinumusta ni Vice at sinabing ano ang pinagkakaabalahan nito bukod sa paggawa ng mga kasinungalingan.
Cristy!
Hello, Madlang people!
Oh, yun oh, sabi sa'yo.
Mabuhay!
Hello?
Yeah!
Kamusta, kamusta ka, Cristy?
Diba?
Ah, anong pinagkakabala mo, Cristy, bukod sa paggawa ng mga kasinungalingan?
Ah, oh, raket-raket lang po. Ako ang raketera ng tinurik! Yeah!
Sa Cristy Ferminute nitong November twenty-four, nag-react si Fermin sa tila pasimpleng banat ni Vice sa kanya.
Ang masakit kasi kay Vice Ganda, kapag kinontra mo siya, kalaban mo siya, kalaban ka niya. Kapag medyo pinitik mo yung hindi niya kagandahang ginagawa, kaaway ka na niya.
Saad pa niya, bakit hindi na lang daw siya diretsahang sabihan ni Vice?
Eh ako diretso ko nasasabi sa kanya na mayabang siya, di ba? Na wala ka man lang makitang pagpapakumbaba sa kanya. Diretso ko nasasabi yon. Ba't hindi rin niya ako diretsuhin? Eh po pwede naman. Hindi yung magtatago pa siya sa saya ng ibang tao, gagamit pa siya ng ibang tao para lang makaganti.
Hirit pa niya sa T V host comedian. Vice Ganda, hindi ka tunay na babae, lalaki ka. Lalaki ka Vice Ganda, nagpapanggap ka lang na babae.
Alam mo, Vice, ito po, marespeto ko po na binibigyan ng uh, pagkilala ang lahat po ng mga miyembro ng L G B T Q plus community. Ang komunidad niyo po ay aking tinatanggap, ipinagtatanggol at iginagalang. Vice Ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka. Lalaki ka, Vice Ganda. Nagpapanggap ka lang na babae.
Nagpost naman ng Ugly Monster G I F picture si Vice sa X, kaalinsabi sa pahayag na ito ni Cristy. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.